Si Ginoong Freddie Cariño, ang chairman po ng Atin ‘To Transport Cooperative. Mr. Freddie, magandang umaga po.
Magandang umaga po, Sir TedFailon.
Opo, at salamat po sa inyo pong panahon sa aming pong programa. Ka Freddie, pwede ho ba ninyo munang sabihin po sa amin na lahat ho ba ng mga requirements para makapagtayo ng isang kooperatiba ay inyo na pong na-accomplish?
Opo. Na-accomplish po namin, TedFailon. Yes po, lahat. Na-accomplish po namin.
Opo, at pati po ang mga lahat ng certificate, mga pangangailangan para sa isang kooperatiba, inyo na po itong nagawa. Ano po?
Na-comply po namin, sir.
Opo, opo.
Opo.
Ilan po ang miyembro ng inyong kooperatiba?
Ilan po tayo lahat?
<clears throat>
Yung membro natin sa kwan. Lahat tayo.
Sa co-op.
97 po yung Balintawak. Yung Balintawak na credit na po. Balintawak Monumento, 97 unit po ang approved na po ng LTFRB.
Opo, 97 units ang lahat po. Eh, lahat po ito ay mga jeepney na naisama po ninyo sa inyong kooperatiba. Ano po?
Opo, opo.
Okay. Ngayon, sir, ito pong inyong biyahe ay tama ho ba ito? Muñoz Monumento ho ba? Ano pong inyong biyahe?
May 24 pa kami na Muñoz Monumento na hindi pinayagan ng LTFRB.
Oh.
Pero nagpakonsulta kami last January pa. Tinanggap po nila pero hindi naman nila inaprubahan.
Sandali po, Ka Freddie.
Denied po nila.
Opo, kung niyo papaumanhin po tatay ha, gusto ko lang pong ilatag, gusto ko munang ilatag ang lahat ng impormasyon para maintindihan po ng mga kababayan natin.
Opo. Opo, opo.
Ano ho, alam ko po na nanggigigil kayo dito sa nangyari sa inyo, ano ho, pero dadahan-dahanin lang po natin to tatay ha, para ho maintindihan nila ha.
Opo, opo. Opo, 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 Ted. Opo.
Okay, sige. So meron na ho kayo ipinarehistro ang kooperatiba na aprubahan na po ito. Magkano po ang binayad niyo, opo, dito po sa Cooperative Development Authority para kayo makapagparehistro?
Opo.
Yung po sinasabing paid up capital ho ba? 300,000 ho ba?
Opo, 300,000 po yung capital share capital po namin. Mag-umpisa lang po kami.
Opo, opo. So lahat ng magkano po ang binayaran ng lahat ng miyembro ninyo para po dito sa pagpaparehistro po sa inyo pong kooperatiba?
Almost 500,000 na po lahat-lahat ang gastos, pero nag-umpisa ko sa 300,000 capital share namin bawat isa. Pero 10,000 ang bawat membro lang po namin.
Opo.
Capital share ng operator po.
Opo. Kasi nga po, lahat kinakailangan, hindi ho kasi libre ito, <laughs> you know, pagbubuo ng kooperatiba, hindi libre ito.
Opo. Opo.
Lahat po ng pamamamiyembro dito ay hihingian nga ng bayad kasi meron pong kaukulang hinihingi ang Cooperatives Development Authority na paunang puhunan.
Opo. Opo.
Yan, para ho nila maintindihan ha, na namuhunan kayo dito.
Opo, opo, opo.
Okay, So, ang inyo pong miyembro sa pangkalahatan po ng Atin ‘To Transport Cooperative ay 90 ka ninyo? 90 mahigit?
97 po yung member po namin na tumatakbong jeep.
Okay, sige, 97.
97 po.
Apo. Pero ito ho bang 97 ka ninyo, meron pong 24 dito na hindi po nakakabiyahe?
Meron po, Sir Ted.
Okay, sige.
Yung Munoz Monumento po na samantalang ako po ang lehitimo dyan, 1995, may jeep na po ako dyan.
Opo, opo.
Dyan po ang prangkisa ng 24 unit po namin.
Okay, sige. Sandali muna tatay ha. Yung pong iba, maliban sa 24, saan po bumabiyahe?
Opo. Eh, sa ngayon po, hindi na bumabiyahe. Pinatigil ko na po gabi lang bumabiyahe.
Bakit po tumigil?
Alas 9 ng gabi hanggang alas 5 umaga po.
Bakit po tumigil sa biyahe?
Eh, lagi po nilang hinuhuli. Ang katwiran po nila, hindi na pwede bumiyahe dahil hindi na consolidate.
Ah, okay. Sige. So dito po sa inyong mga miyembro na ito, hindi ho ba ang hinihingi ng gobyerno magbuo kayo ng cooperative at yun na nga ang tinatawag na consolidation?
Yun nga po, Sir Ted, nagbukan cooperative, pero ito naman mga jeep namin na iba, ayaw nilang tanggapin. Nag-file po kami na last January pa ng consolidation. Ayaw naman, dininet po ni Attorney Visconde. Ang sabi po, kahit umiyak pa kami ng dugo, hindi kami tatanggapin.
Opo.
Samantala yung kabilang kooperatiba na tinanggap po nila ay 27 na unit nila is tampered.
Opo, opo. Sandali muna.
Ibig sabihin po, Sir Ted, yung jeep patay na, wala na, bakit tumatakba, tinanggap pa ng LTFRB na makonsolidate? Samantalang kami, lehitimo at legal at ayun, yan talagang original jeep dyan, ayaw nilang tanggapin.
Opo, opo. Tatay, uulitin ko po, no? Kahinahunan.
Opo.
Alam ko nang gigigil kayo dito kasi nilalatag ko muna mga impormasyon para maintindihan ano po. Ang tinutukoy po ninyo na Attorney Visconde ay ito pong attorney na NCR Director ng LTFRB, si Attorney Sherwin Visconde, na amin pong tatawagan this morning para po sa kanyang kaukulang pong panig sa istoryang ito.
Opo. Opo, opo, opo. Tama po.
Okay, sige. So, ngayon po, hawak ko dito yung mga sulat nyo kay Congressman Romeo Acop, kay Secretary Bautista.
Opo.
Humihingi na po kayo ng tulong kasi sumunod kayo sa gobyerno, nagbuo kayo ng kooperatiba, namuhunan ng inyong mga miyembro, nag-ambag-ambagan kayong tig sa 10,000 piso, di ba?
Opo. Opo.
Opo.
Opo. Opo.
Alright. Opo. Pero ngayon, kayo ang hindi pinapabiyahe. Ano po? Yan ang sitwasyon.
Kami po.
Okay, sige. Ano ang katwiran ngayon ng LTFRB kung bakit ayaw kayong pabiyahiin?
Ang sabi po nila, naka 60% na po sila. Kaya hindi kami tinanggap yung application namin para ma-consolidate. Samantalang dati po dyan, noong 1990, ay, 1912, Magkaroon ng prangkisa dyan. Sa Pasang Mazda, 150. Sa Pizza, 150, 300 yung tumatakbo dyan. Bakit ngayon wala pang 115 jeep? Eh, di na yung amin ng mga original na prangkisa namin. At nakarehistro po kami, nagkaroon kami ng PA. Bakit ganun ginawa nila? Samantalang yung mga tampered na 27 unit, pinapatakbo at tinanggap ng LTFRB. Yung tampered po, kumbaga sa ano, yung tao patay na, bakit buhay pa, tumatakbo pa?
Okay, sige. Opo, opo. <clears throat> Opo, sandali lang sir ha. Oh. So itong 60%, ano ang ibig sabihin ng 60% ng alin po yon?
Opo. Yung jeep ng kooperatiba na bumabiyahe ng Muñoz.
Opo, opo. So meron pong biyahe na ang ruta ay Muñoz Monumento. Okay?
Meron po.
Ang sinasabi ng LTFRB, naka 60% na yung mga dami ng jeepney na bumabiyahe sa ruta kaya ayaw kayong payagan.
Kaya kami patakbo, payagan na tanggapin yung application po namin.
Opo, yun. Yun pong kinakatwiran sa inyo.
Samantala sa ibang, may memorandum sila po, Sir Ted, na sa isang kahit isang rota, tatlong co-op ang pwede tumakbo. Sila mismo nagbaba ng memorandum na yun.
Oh.
Bakit kami ayaw tanggapin?
Opo, opo.
Samantalang 20% ang ina-apply po namin, ina-adapt namin ng jeep namin na ito.
Opo, opo, opo. Kasi nga po, siguro ka Freddy, dahil kayo <laughs> bihasa na dito po sa modernization program na ito, alam niyo na po naman yung pangangailangan sa sinasabing route plan, di ba?
Opo.
Local route plan, no? Bawat route, opo.
Opo, opo.
May kaukulan pong pag-aaral kung ilan po lamang dapat na pinapayagan ng mga units. Meron bang sinabi sa inyong LTFRB na may route plan na po dito po sa rutang ito? O wala pa?
Wala pa silang sinabi may route plan na po yan.
Oh, wala pa po, no? Wala pang route plan.
Route plan. Wala pa tayong walang binigay.
Opo, <clears throat> kasi ang makapagsasabi kung ilan lang ang dapat na bumiyahe sa isang partikular na ruta ay yung pong Local Public Transport Route Plan.
Wala po, wala silang binigay sa amin.
Yan po yun eh. Yun ang sinasabi nga po ng kanilang guidelines.
Opo.
Okay. Sige, so, opo, opo.
Opo, Sir Ted.
Ang sinasabi po ninyo dito sa inyong sulat kay Congressman Romeo Acop, no? Opo. The refusal of the LTFRB to receive the application of the 17 units unless the operators become members of Muñoz Monumento Jeepney Operators and Drivers Transport Cooperatives is arbitrary, unjust, and unreasonable.
Opo.
Sinasabi ho niyo dito, eh sandali lang, may sarili kaming kooperatiba, eh ba't nyo kami pinipilit sumali dito sa kooperatibang ito? Yun ho ang inyong argumento, di ho ba?
Opo, opo, Sir Ted.
Opo. Ba't kayo pinipilit pasalihin sa kanila? Eh bumuo nga kayo ng kooperatiba.
Kung sa kabila, Sir Ted, ang laki ng hiningi, bawat isang unit, pinababa 150,000 po. Ba't pa kami sasali? May kooperatiba po kami.
Yun, okay. So doon po sa kabila, hinihingian kayo bawat miyembro ng 150 mil bawat unit?
Opo, opo, Sir Ted.
Opo. Ito hong bagay na ito, inaipaabot na po ninyo mismo kay Congressman Acop?
Eh, sumulat na po kami, hindi pa kami pinapatawag nung
<clears throat> Nung huling hearing.
March 4, 2024 po. Na-receive po nila yung reklamo po namin.
Sige. Okay, sige. Ganito ha. Tatawag kami kay Congressman Acop next week. Tatanungin namin siya tungkol sa sulat niyong ito. Okay.
Opo.
Opo. 150 mil bawat isang unit, no? Kumbaga, eh, magbabayad ka nito bilang, ano ito, enrollment fee ito? Para saan daw yung 140 mil?
Eh, kasi sa ginagawa nila po, yung mga unit na wala na, yung mga ibig sabihin, ang tiraplaka na lang, tinatampar nila, pinapaluan nila. Yung chassis, palo, yung makina, palo.
Okay.
Tampering po, tampering ang ginagawa nila.
Opo. Opo.
Yun ang ibibenta sa'yo ng kabilang kooperatiba.
Opo, okay. Sige. So, itong binabanggit po ni Tatay Freddy na palo o tampered, kasi mga kapatid, ano ho, kapag binigyan ka ng franchise ng LTFRB, magsasubmit ka sa kanila ng rehistro at doon po sa Certificate of Registration, meron dyan chassis number, engine number, etc.
Opo.
Kung magpapalit ka ng engine, report ka sa LTFRB. Magpapalit ka ng unit, kumbaga change, ano yan eh, mag-change unit ka, ano ho, may mga ganun pong procedure. Ang sinasabi ninyo, itong pinapayagan umano ng LTFRB na bumiyahe ay mga, yung binago nila, nagtamper sila ng mga chassis number o ano pang number, pati ba engine number,
Engine po, engine chassis number po.
chassis number tsaka engine number ng mga rehistro nito. Opo.
Opo, opo. Yun ang ibibenta sa'yo ng 150 hanggang 200,000 ni Tony, Mr. Tony K.
Opo, sandali muna tatay, ha? Huwag ka muna magbabanggit ng pangalan, ha? Opo, gusto ko lang ilatag ito kasi para pangalagaan ko rin po, ha, ang iyong sarili sa anuman pong, alam niyo na ibig ko sabihin, ha?
Opo, opo, opo. Opo.
Opo, sige. Kasi kaya, opo.
Ayaw po, Sir Ted. Sa pasensya na po, pasensya na po.
Hindi. Kaya naintindihan ko tatay, eh sino bang hindi manggigigil dito? Di ba, inamuhunan kayo pagkatapos kayo pa walang trabaho ngayon. No, di ho ba? Okay, sige.
Opo, eh.
<clears throat> Sige, ganito tatay. Kami muna po ay
Opo.
hihinga ng sandali. Meron lang po kami mga importanteng paalaala sa aming himpilan. Diyan lang po kayo, inom kayo ng tubig, babalikan ko po kayo, ha?
Opo, opo, Sir Ted.
Opo, relax lang po kayo. Hinga kayo na malalim, tatay. Naunawaan po namin ang inyong pong damdamin. Ating pong balikan si Tatay Freddy Carino po, ang chairman ng Atin ‘To Transport Cooperative. Tatay Freddy? Tatay?
Po, Sir Ted.
Opo, yan, okay.
Good morning po.
Yes, sir. Okay, so Tatay Freddy, ito pong mga units ninyo, opo, ilan actual ang nasa inyo ng mga jeepney ba ito? Anong uri ito ng units na inyo pong hawak ngayon sa inyong kooperatiba?
Yung ano po, yung dating unit, dating jeep po namin, yung Old model po.
Okay, opo, sige po. Lahat po ng inyong mga miyembro, ang gamit po ay yung mga lumang modelo ng jeepney.
Opo, sir.
Opo, lahat po ito. Hindi pa po kayo nangungutang sa bangko para po sa magpalit na units.
Wala pa po kaming utang po sa bangko. Di pa nangungutang pa po.
Opo, o, sige. Pero ito pong mga units ninyo, alam po naman natin, di ho ba, no, tatay, no? Meron po tayong sa ating pagpaparehistro, dadaan ka sa LTO, dito sa inspection, itong motor vehicle inspection, di ba?
Opo. Opo.
Meron yan, ganyan.
Opo, opo.
Lahat yan, kailangan mo ng signal light, brake light, kailangan mo ng yan, okay.
Kompleto po, Sir Ted. Maayos po yung mga jeep namin. Maganda po.
Ayun. Okay. So, ibig sabihin, oh, dito po sa usapin, compliant kayo dito sa mga motor vehicle inspection system na ito. Ano po? Okay, sige, okay, sige.
Yes, Sir Ted.
So ngayon, ang inyong sitwasyon, itong mga jeepney ninyo, ilang piraso po ito ngayon na hawak na inyong mga miyembro?
24 unit po yung di na tumatakbo unit po namin. Gabi lang tumatakbo.
Opo, opo.
Sa ngayon, pag-araw di tumatakbo dahil wala. Yung mga driver, kailangan nilang bumiyahe para may pagkain po sila.
Oo, naintindihan natin. So, yung pong iba,
Gabi lang, pag-araw, di bumabiyahe, nakagarahe lang po.
opo, yung pong maliban sa 24, yung iba po, ilang units po yung nakakabiyahe ngayon?
Eh, sa 24, wala po tumatakbo pag-araw.
Hindi po, hindi po. Di ho ba, ilan ba lahat sa inyong buong kooperatiba, ilan ba lahat ang jeepney units niyo?
100 plus po lahat ang unit. 117.
Okay, opo.
Ang Munoz Monumento po.
Opo, pero maliban doon sa 117, may 24 lamang na hindi pinapayagan kasi nga dito ayaw ko yung pabayahin sa rutang ito. Ano po? Yun.
Opo, Sir Ted.
Okay, yun. Para ho tayo klaro. Sige, so itong mga units nyo ngayon, dahil nakapagparehistro ho kayo dito sa LTFRB at kumbaga hindi kayo kasama doon sa ituturing na ngayon na kolorum, itong inyong maliban doon sa, ilan ba yun siya? 119 minus 24. Doon po sa natitira na maliban sa 24?
Opo. Maliban sa 24, ito lang po, ito mga to, hindi lang nakonsulta itong 24, pero lahat po ng 97,
Opo, so lahat ng 97?
Opo, opo.
Opo, bumabiyahe po ito.
Mabiyahe po.
Okay, sige, para ho tayo maliwanag. Sige, so ngayon po, dito po sa problema nyo ngayon, no, na inyo na pong inilapit kay Secretary Bautista, sumulat na kayo sa maging sa LTFRB, no, pati dito ho sa kay Congressman Acop, ano ang balak niyong gawin?
Opo. Ay, ang balak po sanang gawin kasi ang gobyerno nagbaba ng consolidation, willing pa kami may programa po sila, willing pa kami magpasakop sa gobyerno. Ang problema po, itong aming 24, eh, dinidenied po na at di na tinatanggap.
Mm.
Kaya magpapal kami ng motion. Kaya lahat po ng ahensya ng gobyerno na pwedeng lapitan, lumalapit na po kami. Baka sakaling maawa sila sa amin.
Opo, opo. So, tatay, mawalang galang lang, ano po, itong inyong kooperatiba, opo, sino-sino ho ang mga opisyal nito?
Opo. Opisyalis po namin si Eli Habila Hilera, ang vice ko po, mga membro po ay mga kumpleto po ako ng opisyalis.
Mm. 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 Opo, opo. Meron ho ba kayong affiliation sa alimampung grupo ng transport?
Mayroon po appellation po kami, kumpleto po kami.
Opo, hindi, saan kayo?
Ito yung mga opisyalis ko po, si Eligio Hilera, si George Magleo,
Oo. Opo, opo, opo. Mm. Opo, opo.
the board member, si Sergio Racelia, si Marisa Dicen, Jonathan Animo.
Mm. Mm, mm. Mm, mm. Opo. Kayo ba may affiliation? Saan ba kayong affiliated? Manibela, Piston, Pasang Mazda, Fejodap?
Ay, wala sa affiliated ba? Wala sa affiliated ba?
Opo.
May affiliated ba tayo? Wala.
Oo.
Wala pa affiliated, Sir Ted.
Opo.
Wala pa kang affiliation.
Okay, sige po. Okay, sige po. Tatay, kasi po ito hong paghahain ng mga dokumento para po sa kooperatiba ninyo, kinakailangan ng mga usaping legal.
Opo.
Sino pong abogado na tumutulong po sa inyo?
May sarili kami attorney, si Attorney
Mm.
Erespe.
Mm. Mm. Opo, opo. So ito pong si attorney, kayong kumuha sa kanya?
Opo, opo. Kami kumuha sa kanya.
Opo.
Siya ang maintainer po namin sa kooperatiba po.
Ayun, oo. Opo, opo. Tatay, anong sabi ni attorney sa inyo?
Yung nga po ang ginagawa ni attorney namin, lahat ng ahensya pwede lapitan, siya po gumagawa ng sulat para makapunta po kami. Dahil ang sabi niya po, bakit pinapayagan yung tampered kaysa tayong lehitimo na walang tampered?
Mm. Mm. Opo. Opo, opo, opo. Kasi dito po may...
Ibig sabihin, sabi niya, may kinikilingan ang gobyerno.
Mm.
Bakit ayaw tanggapin yung lehitimo na Muñoz Monumento at yung sa kanila ay tampered, iba ng unit, iba ng mukha ng jeep, iba na yung may-ari, ba't tatanggapin ng LTFRB?
Mm.
Samantalang kaming lehitimo, ayaw po tanggapin.
Opo, yun, maliwanag po yun. Kasi nga, dito po meron silang sulat sa MMDA, no? Pati sa Highway Patrol, humingi sila ng tulong. Kasi nga po, kapag nagpalit ka ng mga makina o chassis o ng auto, meron pong dropping and substitution kung tawagin sa LTFRB, no? Kung magbabago ka ng units.
Opo.
Nanghuli ba dito po sa mga sulat ninyo na identify din yung mga plate number ng mga tampered ka ninyong jeepney? May mga hinuli ba sila? Wala.
May hinuli po sila isang piraso, yun, naka-impound na po. Pero yung iba, hindi pa nila hinuhuli dahil ang sabi po ng Highway Patrol at saka yung mga ano, pagka hinulihan pa raw sila, eh magrereklamo sila ng seleksyon yung panguhuli.
Ireklamo daw yung HPG, samantalang illegal po yung ginagawa ng kabila na kooperatiba.
Okay. <clears throat> Opo. Sige.
Pero may isang naka-impound na po.
Opo, opo. Isa pa lang doon sa kanin nyo, 24 ba yan na bumabiyahe?
24 unit po yung tampered po nila.
Okay, sige.
Higit pa, higit pa.
Opo, sige. So, Tatay Freddy, walang galang lang po, no? Para lang ho natin maintindihan kasi nga kayo, ano po, kayo ho ay magmulat sapul, ito na pong hanap buhay niyo, Tatay.
Opo. Opo, opo, 95 nandiyan na po ako sa EDSA.
Opo, opo. Tatay, ano po ang natapos niyo sa pag-aaral?
Graduate po ako ng 4 years po.
Okay, nakatapos kayo sa kolehiyo?
Opo, opo, opo.
Opo, opo. Ano po ang trabaho ng mga magulang niyo nung buhay, nung sila po inaandyan pa? Andyan pa ba mga magulang niyo?
Ay, ang tatay ko, buhay pa yung tatay ko, 80 years old na po.
Mm. Mm.
Nasa Pangasinan po, sa Bayambang Pangasinan po. Ang nanay ko papatay na po.
Okay. Opo, opo. Ano pong trabaho ng mga magulang niyo, Tatay?
Sa Pangasinan po, ang tatay ko po is negosyante at saka may malawak po kami lupain, may tinitar po kami lupain na sinasaka po nila.
Ah, opo, opo. Kumbaga farmer po ang tatay po ninyo, no? Sa Pangasinan.
Opo, tsaka negosyante po ng bakal.
Okay. Ah, okay. Sige. Para lang ho natin maintindihan ang background ninyo dito nga sa usapin na ito. Kasi yung iba po ng mga kooperatiba, ang problema po kasi ano ho ito, eh, usaping mga legal ito, pagbubuo nito, kaya yung iba nahihirapan din po. O sige. So ganito po, Tatay Freddy, ang gagawin po namin dito, by next week po, gagawa kami ng paraan, makontak po si Congressman Acop, maipaabot sa kanya itong sulat ho ninyo kung kanya nang nabasa, at tatawagan din namin itong LTFRB DOTR para po dito po sa inyo pong pinoproblemang ito.
Opo, opo. Opo. Opo.
Sa ngayon, oh, siya, may tanong ko ba kay Tatay? Sa ngayon po, Tatay, oo, sa ngayon, ano ang panawagan ninyo sa LTFRB, DOTR o maging kay Secretary Bautista?
Sana po maging patas lang po ang pagpananaw ng mga jeepney operator bilang kami ang lehitimo dyan sa EDSA Monumento Muñoz. Parehas lang po sana ang pananaw nila, wala po silang kinikilingan. Kasi bakit po kami dininay, samantalang kami po ay lehitimo at legal po ang aming dokumento. Samantalang yung kabila po na gusto kami pasok doon, eh puro illegal po, puro tampering po ang ginawa.
Opo.
Yun po ang sinasakit ng loob ko po, Sir Ted.
Okay, sige. Ilan taon na kay Tatay na?
Kaya lahat na po ng ahensya ng gobyerno, ito po sa DOTR, Highway Patrol, MMDA, HPG, kay Congressman Acop, lahat po sinulatan namin dahil humingi kami ng tulong sa kanila regarding sa tampering ng kabilang kooperatiba kasi malaki sila maningil.
Opo.
Pinababa 150 hanggang 200,000. Paano kami papasok po doon?
Opo.
Wala kaming ganang kalaking pera na pambayad sa kanila.
Opo. Sige. Sa ngayon po, Sir Freddy, gaano kahirap itong buhay ng hanay ninyo dito po sa pamamasada ninyo?
Eh, talagang mahirap po sa gabi lang sila mga biyahe para sila mga paniki.
Kumusta po naman?
Sa gabi, lalabas, lalabas, sa araw nagtatago. Tapos yung mga driver po namin, kahit tingnan sa kooperatiba, puro na sila utang doon sa capital share nila.
Saan kumuha? Opo, saan sila kumuha ng pambayad doon sa inyong capital share nga na naipundar, nangutang sila?
Yung kinikita po nila sa gabi, kung kumita sila, makapaghulog. Pag wala, pass, wala muna.
Opo, opo. Naintindihan po natin ito. Okay, sige. So Tatay Freddy, hindi pa po tayo tapos. Muli kaming tatawag sa inyo at kami po inyong kaisa para po sa kaliwanagan po ng isyong ito. Opo.
Opo, salamat Sir Ted, na marami po.
Opo, opo. Naunawaan po namin kayo at kami po inyong kaisa. Ano, para po sa kahon ninyo ay patas po na laban. Salamat po, Ka Freddy. Si Ka Freddy Cariño po ang chairman ng Atin ‘To Transport Cooperative.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.